Kahulugan ng gray na tuta sa panaginip. Sa kanilang malambot at magiliw na balahibo, ang mga gray na tuta ay maaaring gumawa ng maraming tao na gusto sila. Ito ay isang simbolo ng kawalang kasalanan at kagalakan na iyong nararamdaman. Ang mapaglaro at cute na maliliit na aso ay sumisimbolo sa isang bagong simula ng paglaki. Ipinapakita nito na nagsisimula ka ng isang bagong kabanata na may buong pag-asa para sa hinaharap. Ang panaginip tungkol sa mga kulay abong tuta ay maaari din magkaroon ng emosyonal na epekto kung minsan. Isa itong reunion na nagpapaalala sa iyo ng masasayang alaala ng pagkabata. Sa kabilang banda, ang mga tuta ay magpapahiwatig din ng kahinaan, lalo na kung ang tuta ay nasa problema. Ang pagkain ng mga panaginip tungkol sa mga kulay abong tuta ay nauugnay din sa ating relasyon sa hayop na ito. Kung meron kang malalim na relasyon sa isang tuta, maaari itong magbigay sa iyo ng kapayapaan. Gayunpaman, kung meron kang isang kakilakilabot na karanasan sa hayop na ito, maaari itong maging sanhi ng pagkabalisa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makipaglaro sa isang kulay abong tuta. Kapag napanaginipan mo makipaglaro sa isang kulay abo na tuta, ito ay nagpapakita ng isang pakiramdam ng kagalakan, kawalang kasalanan at walang malasakit na kaligayahan. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nag-i-enjoy sa mga masasayang oras ng walang anumang pag-aalaga. Gayunpaman, kung ang kagalakan ay nauwi sa magaspang na laro o pagsalakay, pinipigilan mo ang galit. Ang simbolo na ito ay nagpapahiwatig na dapat kang maghanap ng mas malusog na paraan upang maipahayag ang iyong mga damdamin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makahanap ng nawawalang gray na tuta. Kung nanaginip ka makahanap ng nawawalang gray na tuta, sumisimbolo ito ng responsibilidad, pakikiramay at pagnanais na tumulong sa iba. Ito ay isang senyales na naghahanap ka ng mga paraan upang positibong maapektuhan ang mundo at maaari kang maakit sa mga sitwasyon kung saan maaari kang mag-alok ng tulong. Sa kabilang banda, ang isang nawawalang tuta ay nagpapakita ng mga damdamin ng kalungkutan. Iminumungkahi nito na naghahanap ka ng isang kaibigan o pakiramdam na hindi nakakonekta sa iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nasugatan na kulay abong tuta. Ang managinip ng isang nasugatan na kulay abo na tuta ay isang malungkot na karanasan. Ito ay sumisimbolo sa damdamin ng pagkabalisa o napipintong pagbabanta. Ito ay isang senyales na ikaw ay nag-aalala tungkol sa kaligtasan ng mga mahal sa buhay o nahihirapan sa paglutas ng mga problema. Pansamantala, wala kang maaasahan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kulay abo na tuta bilang isang alagang hayop. Ang panaginip ng isang kulay abo na tuta bilang isang alagang hayop ay maaaring sumisimbolo sa isang impansya na relasyon. Iminumungkahi nito na naghahanap ka ng isang tapat at mapagmahal na kaibigan. Sinasagisag din ng mga tuta ang responsibilidad o pangako. Kung nanaginip ka mag-alaga ng may sakit na gray na tuta, ito ay senyales na pakiramdam mo ay nabibigatan ka sa iyong mga responsibilidad. Ang kahinaan ng tuta ay sumasalamin sa iyong mga takot. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kulay abong tuta na ipinanganak. Ang panaginip ng isang kulay abong tuta na ipinanganak ay sumisimbolo ng isang bagong simula. Ito ay isang senyales na ikaw ay nagsisimula ng isang bagong negosyo. Sa kabilang banda, maaari rin itong sumisimbolo sa pinagmumulan ng stress o pagkabalisa na naghihintay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kulay abong tuta na nawala. Ang panaginip ng isang kulay abo na tuta na nawala ay sumisimbolo ng damdamin ng pag-abandona. Ipinapakita nito na sa tingin mo ay hindi nakakonekta sa iba at maaaring natatakot kang mawala ang isang bagay na mahalaga. Ang kahinaan ng tuta ay maaaring magpakita ng pagkabalisa na iyong nararamdaman. Samantalang, nalalampasan mo ang mga takot kung nananaginip kang makahanap ng nawawalang gray na tuta. Ang pagbabalik ng tuta ay sumisimbolo ng bagong pag-asa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa managinip ng isang kulay abo na tuta na umaatake sa iyo. Ang panaginip ng isang kulay abong tuta na umaatake sa iyo ay sumisimbolo ng damdamin ng pagsalakay. Ipinapakita nito na nakakaramdam ka ng banta. Ang panaginip na ipagtanggol ang iyong sarili laban sa isang pag-atake ng isang kulay abo na tuta ay isang senyales na pinoprotektahan mo ang iyong sarili.